Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ang pagsusuot ni Kathryn Bernardo in her latest social media post ng naka-sleeveless at shorts ay hindi pinalampas ng mga body shamers. Nilakipan kasi niya ito ng caption na, "Is O O T D O outfit of the day still a thing?" Anila, kesyo ang hilig-hilig daw magsuot ng shorts ang aktres gayong sakang naman. Sa halip na makipagbangayan sa nagkomento, mahinahon itong sinagot ni Kathryn na may tono ng sarcasm. Sabi niya, "Alam nyo, over the years natutunan kong tanggapin yung legs ko. Yes, it's not straight. Parang parenthesis, yun yung sinasabi nila, but wala, parte siya ng pagkatao ko. Oo nga naman, one's features don't define his character. Ang mahalaga ay one learns how to embrace his imperfections. Dahil wala namang perpektong tao sa mundo. Not because sakang siya sa paningin ng iilang tao'y dahilan na yun para hindi malayang suotin ni Kathryn ang mga damit na gusto niya. Pasalamat pa nga ang mga bashers na yun at hindi sila kinakasuhan ni Kathryn for body shaming na isa ng krimen ngayon." Anong masasabi mo sa balitang ito?